Sir, let me go to Brice Hernandez muna. How credible is he, sir? I mean, from here until House, ang sinasabi lang niya, laging utos sa kanya, nayayaya lang siya ni Alcantara.
From my vantage point, hindi siya credible. That's my opinion based on what I know about him. No? Kung siya niyayaya lamang, paano siya nakapag chips to cash, cash to chips na bilyon? Saan nanggaling yun? Niyaya lang siya, pantaya lang siya ni Alcantara. Eh, may sariling taya si Alcantara eh. 1.4 billion nga yung kanyang cash to chips eh. Imagine, for the past 3 years yun, ano? Hindi naman ito one time na nagpapalit ng 1.4 billion. Pero from 2023 hanggang 2025, ang record sa mga casinos, the different casinos, imagine 1.428 billion yung pinalit mong cash to chips. Saan nanggaling yun? Si Brice Hernandez naman, billion din yung kanyang chips to cash. Bukod pa yung cash to chips. Saan nanggaling yun? Oh.
So, sir, dapat pa ba siyang ipatawag at paniwala?
Papatawag. Definitely. Gusto ko maliwanagan yung sinasabi niya na delivery ng obligasyon. Anong ibig niya sabihin? Gusto ko i-pursue yun. Kasi nandun sa cellphone niya eh. Para maging part ng official record ng Blue Ribbon. Kasi doon, hindi naman namin record yun eh. Record ng TRICOM ba yan o yung accounts ng house. Ano? So we want to formalize it. We want to make it official na yung kanyang testimony sa Blue Ribbon para magamit namin sa aming pag-pursue ng legislation and para magamit ko rin do sa, sayang naman yung pakipag-ugnayan ko kay Secretary Dizon kasi very close ang coordination namin, halos araw-araw nag-uusap kami. Yung nagpunta nga siya ng Mindoro, nung nagpaalam siya, sabi niya sa akin, bukas pupunta ko Mindoro. Agad-agad sabi ko, ipadala ko sa iyo yung kopya ng first privilege speech and the documents that we gathered. Kaya tukoy niya nang puntahan yung Sitio Dike eh.
Sir, gaano ka possible yung money laundering dahil doon sa cash to chips, chips to cash?
Very possible. Very possible. Kasi makita mo doon sa cash to chips, chip to cash, hindi balansyado. So meron kaming report, yun ang kailangang ma-validate na maglalaro sila, magpapapalit ng cash to chips, tapos magpapatalo ng kaunti, ipapalit yung chips to cash, papalabas na panalo. No? And this will be validated by the flow of incoming and outgoing transactions sa bangko. No? We're not yet there. AMLC ang magpapatunay nun. Kaya, sabi nila, kaya naming sundan yan, hihimayin namin yan para ma-establish yung pattern. Kailan sila nagpunta ng casino, magkano pumasok sa bangko, at magkano lumabas. Tapos magkano naman yung, masusundan daw nila yon, yung flow.
Sir, sorry ah. Kahit hindi po sila pumirma ng waiver, bank waiver, kaya po yung matrace, yung inflow.
Hindi, pag na-establish yung predicate crime, no, at nag-testify yung counsel, well, hindi kailangan ng waiver. Kasi may predicate crime eh.
Court.
Merong crime eh. And money laundering is a predicate crime. Casinos ngayon, no, based on the amended AMLA, covered person na eh. Ang threshold niyan is 5 million pesos. So pwede na talagang isama yung transaction sa casino, whether chips transaction or check or bank transaction, do sa pag-imbestiga ng AMLC.